So, ibig sabihin, napiki ka. Yan, mga idol, ito pala yung nag-order sa Shopee ng sapatos. Ang dumating ay...
To.
So, ito na yung sapatos na pinapangarap ni Angel.
Salamat po kay Panoli.
Wow.
Yan, magandang umaga kay Angel. Yan, ganun.
Oo. Ang lawak pala dito.
Oh,
Oo.
oh, yan ang bahay mo, ano? Itong bahay ni Angel. Oh. Yan, good morning na.
Patapos.
Sino kasama mo?
Wala si Daddy.
Ano yung daddy mo?
Sa pansol, hindi pa tapos.
May trabaho? Maaga pa umalis.
Hindi pa tapos yung bahay.
Ah, nagtatrabaho siya.
Oo. Gagawin pa kami.
Ay.
Kaya andito na
Yan. Yan, ito si Angel. Yan, mga... Ilang taon ka na ba, Angel?
14.
14 years old ka na. So, anong year mo na pagpasok ngayon?
Grade 8.
Grade 8. Kailan ba pasukan ninyo?
29.
Ngayon, 29.
July.
July 29. Ngayon ay, anong petsa ngayon? 20 pa.
20, 25.
25, yan. So, minsan ay, ano yung in-order mo daw sa Shopee na, in-order mo sa Shopee, sapatos. So, saan mo gagamitin yung sapatos?
Sa school.
Ah, pangpasok mo. Anong klaseng sapatos yung in-order mo?
Rubber shoes.
Rubber shoes. Gagamitin mo ngayon pasukan. So, pagdating ng Shopee, magkano halaga nun?
169.
169. Anong dumating?
Ito nga.
Oh, ibig sabihin, mali ang dumating. Ibig sabihin, parang box yun yan, oh.
Oh, box tapos white.
Yan ang laman. Ano ito?
Oh, tapos no, ganun ang cellphone. Sira agad.
Ay, ito ang dumating. Tapos, ano yung wipes na sinasabi?
Wala na. Ubos na yung laman nun. Ano, yun ay ano, wipe sa wipe na binuksan na hinati yung laman.
Yun ang dumating, hindi sapatos. So, ibig sabihin, napiki ka. Yan, mga idol. Ito pala yung nag-order sa Shopee ng sapatos. Anong klaseng sapatos yun?
Kagaya nito.
Ah, kagaya niyan. Ito yung ginagamit mo sa school.
Hindi sa kasya sa akin.
Hindi na siya kasi sa iyo. Ito sapatos na ito. Ay, anong ginamit mo na sapatos nung grade 7 ka?
7 ko.
Anong sapatos yun? Yan, mga idol, yung kanyang bahay.
Oh.
Ah, ito. O, ito, magagamit mo pa ito.
Oh.
Pwede pang gamitin yan. So, ibig sabihin, nag-order ka para pang reserba. Para ngayong pasukan mo ngayong grade 8 ka na, ngayong pasukan.
Oo.
Yan. Eh, ang dumating
Diba?
ay itong wipes na ito.
To.
Wipes at saka itong stand.
Stand. May stand to.
Grabe yan, mga idol. Kaya sa Shopee pala talaga hindi rin sigurado pagkamisan. Sino nag-order nun? Ikaw mismo?
Oh.
Diyan sa cellphone mo?
Ilang araw pinarasis yung order na yun?
Is ano, tagal na. Mga isang linggo na.
Mga isang linggo bago i-deliver dito. Dito mismo dinala sa iyo. Kasi ang ginamit na address ay yung address dito.
Address ng bahay natin. Oh.
Oo, kasi ito mga idol ay halos ay kapitbahay namin, si Angel. Yan, at
Follow siya.
ito ang mama nito ay wala dito, hindi niya kasama ang mama niya. So malayo ang mama mo.
Oh, nasa Manila.
Sa Manila. So hindi na siya umuwi dito. Pero ang kasama mo talaga dito, kayong dalawa lang.
Sila at Papa.
So hindi mo na nakakasama yung mama mo. Matagal na. Tagal na mga idol. At halos ito nga mga idol ay ang nag-a-advise dito o nangangalaga ay si Mrs. Panoli. Kasi ninang mo si Mrs. Panoli.
Oh.
Yan, ninang at saka si Panoli yan. At yun nga mga Panoli friends, ito yung nabalita ko ano isang araw nung halos ay mag-isang linggo na yata nung ikaw ay nag-order ng Shopee na sapatos na gagamitin sana niya pang eskwela ngayong pasukan, ngayong 29, kasi siya ay, ikaw ay grade 8 na.
Sige. Para 8.
High school na ito mga idol. Talagang dalaga nito si Angel. Ang gandang babae. At yun nga, ang trabaho ng papa mo ay construction.
Hindi ko alam.
Yan, ang construction yung papa niya. So talagang pang araw-araw ay talagang halos ay kulang pa sa gastusin dito kay Angel. Kasi itong babae ito ay magastos na. Kasi ito ay nagdadalaga ng mga idol at sa araw-araw nga lamang na pagkain. So pagtanghali, sino kasama mo dito?
Wala ako.
Paano ang pagkain mo?
Ito. Tapos pag wala kulang, binibigyan ako ng inang.
Ayun, pagka walang ulam. Pero ang sinaing mo, may sinaing ka na dyan.
Meron na. Oo.
O pag anong oras umalis yung papa mo kanina?
Alas 6.
Alas 6 ng maga. O, papasok sa trabaho.
Oo.
Ang uwi nun, mamaya ng...
Alas 4 o alas 5.
Oo, yun. Dito yung higaan mo.
Oo. Dito kasi ito.
Dito. Saan ka natulog?
Oo.
Dito. Si daddy mo.
Yan din.
So, yan. Tapos ang lutuan ninyo dito.
Ay, ito.
Ah, dito na rin kayo nagluluto. Ah, ito pala.
Ginagawa kasi sa kusina.
Ah, inaayos pa. So, yan. Dati ay may kasama si Angel dito, yung kanyang lula. Ay, wala na. Wala na si Lula. Na sumalangit na. Siya na yung nagsusulo dito pagka ganitong araw kasi nga yung daddy niya ay may trabaho. At yung kanya namang mami ay malayo, nasa sumakabilang bahay, ano. Yan, at patuloy na nagsisikap ito si Angel at yan sa kanyang pagdadalaga, talagang nagsisikap siya. At kami natutuwa sapagkat siya nag-aaral mga idol. Patuloy na mag-aral at ano ulam mo mamaya?
Apa, Paano no?
Paano manok? Nasa na?
Yun.
Luto na. Ay, ulam pa rin nyo ko. Ah, tira pa kagabi.
Pinapakagabi.
Yun. Oh, luto naman pala kayo. Kompleto naman pala. Yan. Kumbaga dyan na lang ano.
Oo.
Yan, may kuryente naman kayo. Ayan. Sabi ko nga mga Panoli friends, nung isang araw pa, sabi ko pag tayo ay may pera na, ay yung kanyang pinapangarap na sapatos, ay tayo na ang bibili. Ibibili na kita ng sapatos para naman magamit mo sa eskwela sa pagpasok mo.
Wow.
Ano? Kasi ngayong pasukan, mga gamit, kompleto ka na.
Di pa.
Hindi pa, anong hindi pa?
Di pa. Notebook pa na andyan.
Anong mga gagamitin mo sa school?
Ano, pad.
Pad.
Tapos,
Pad, ballpen.
mga ball
O yun. Si Ate Monica kasi ang kanyang
Kasama ko yung notebook pa lang nabibili niyan.
book lang.
yan. O kumbaga nagpapatulong ka kay Ate Monica pagka may bibilhin kang mga gamit. So magpatulong ka na kay Ate Monica kung ano yung mga bibilhin mo. Tapos, kailan tayo bibili? Bibili ko ito ng sapatos. Yung in-order niya sa Shopee na napiki siya. So,
Ito ah.
Ito po yung sapatos ko na ito na.
ito yung sapatos na in-order niya na gagamit niya sana sa school. Ito yung dumating.
Kasya na po sa paa ko.
So talagang piki. Napiki siya ng anong ganyan? Anong online? Shopee? Yan, grabe. Ang bihirang Shopee. So nagka-problema yata kung bakit
Di tumitingin sa review ay.
ito ang dumating. Ayun, doon pala sumablay kasi nakita ni Monica yung naging problema, hindi raw tumingin dun sa, hindi tumingin saan?
Sa review.
Sa review nung pag-order ano. Kailangan pala titingin ka din sa review para ma-sure mo na talagang, kasi yung iba nga naman na umorder ng mga ganyang online, halos si Monica umorder din dyan ng mga Shopee o mga ibang online. Lagi namang sakto na yung dumadating, wala naman nagiging problema. Yun nga lang sa iyong nabalitaan ko at matagal ko na rin nababalitaan sa ibang online na talaga nga daw may mga piki.
Hello, baby.
So, kailan kayo available para ngayong pasukan, mayroon ka sapatos?
Kailan?
Diyan na tayo bibili sa bayan.
Kailan ka bibili sa bayan?
Ewan ko sa inyo.
Kailan mapasukan nyo?
Sa Lunes na.
29.
Sa Lunes na, o ilang araw na lang.
Biyernes na ngayon ay.
Biyernes na ngayon. Mamayang tanghali. O yan, pag ako na masada mamayang tanghali, sasama ka namin dun sa bayan at mamimili na tayo mismo. Yung, para yung actual na nating mahahawakan yung sapatos mo para hindi ka na mapiki. Ano? Yan. Para magamit mo pag eskwela. At saka kung ano pang ibang mga gamit mo na kaya nating bilhin, Para magamit mo. Ayan, at ito nga si Angel, bibilhan natin ng sapatos ito. Hindi na tayo order sa online. Mismong bibili na tayo sa tindahan. Kasi dito sa amin sa Lopez ay marami namang mga tindahan na mga ganyan, mga sapatos. So mamimili tayo. Mangangambas tayo ng sapatos para magamit mo ngayong pasukan. So ayan, mag-thank you ka.
Thank you po. Follow and share.
Ayan, at para ikaw ay may magamit na sapatos sa ngayong pasukan, ngayong 29 na to. At siyempre, ang advice ko na sa iyo ay mag-aral na mabuti para matupad mo ang mga pangarap mo.
29.
Kasi ikaw nga ay sabi mo 14 years old ka na at grade 8 na.
Oh.
So mahaba pa ang iyong lalakbayin. Sana maging successful ka sa buhay para naman na matulungan mo yung iyong simpleng pamilya, yung iyong daddy. O malay mo, pagdating ng araw, gumanda ang trabaho mo, eh di salamat sa Diyos, ano? At huwag kalilimutang laging magdasal. Yan. <laughs> Si Angel at ito naman mga idol ay nagagabayan dito ni Mrs. Panoli sapagkat kapitbahay nga namin ito. At saka siyempre may mga kamag-anak din siya na nag-a-assist sa kanya. Yan, may alaga ka, ano yung alaga mong pusa yan?
Pusa.
O ingat ka, baka ikaw ay makalmot yan. Huwag masyadong hamagin ang mga alagang pusa. Yan. At siyempre, pag walang gawa, yan, maglilinis-linis ka dito, mag-aasikaso ka kasi wala nang ibang mag-aabya dito kung hindi ikaw. Kasi ikaw yung babae. Ano? At agap ng gising mo ah. Pagka minsan, tanghali ka na rin nagigising.
Yung drawing nila, dagat na.
Magdadagat sana kayo ngayon.
Oo, nag-drawing.
Oh, yan. At ito nga, kasama niya sila Monica. Si Monica maagap din gumising ngayon. So, yan, mamayang tanghali. Pagkakan, punta tayo sa bayan para sumama ka kay Monica para makabili ka na ng sapatos. Ano? Salamat ka na.
Salamat po. Bye.
Salamat sa mga sponsor,
Salamat sa sponsor.
saka sa mga viewers ni Panoli.
Viewers ni Panoli.
Salamat po.
Salamat po.
Thank you.
Thank you.
God bless.
God bless.
Yeah. So, yan mga idol, at ito kasama ko si Angel saka si Mrs. Panoli. Papasok kami dito sa Prince. Mga idol. Tara, ito kami. Oh. Kasama ko si Angel. Kasama ko si Angel, pasok kami dito.
Titingin kami dito ng mga gagamitin ni Angel sa pagpasok niya sa school.
Ito yata yung mga ano.
Yung sapatos, kung saan yung may mga sapatos. Ito yung Prince. So, first time ko makapasok dito. Ganda pala dito. Kaya ng sapatos ni Angel. Para sigurado na ito magkaroon ng sapatos. Kasi ay napiki siya sa online. O yan, mga school supply. May ayan, tingnan natin dito. Ito yung mga sapatos, oh. Oh, ayan.
Ah, ito ang gusto ko. Oh, yung ay, panlalaki pala. Lalaki yan.
Ito, Angel, oh. Sa ibabaw. Oh.
Panlalaki na yan, ah.
Ayaw mo yan?
Panlalaki.
Ito pala, naghahanap sila ng... Ayun. Kasama si Mrs. Panoli. Yan.
Size 41, 38 lang ako.
Si Angel ang pamiliin mo kung alin ang gusto niya. Diyan, meron pa dyan. Ba mga sapatos dito? Wala na. Ito. Ay, iba naman itong mga sapatos na ito. Ay, mga pang... Iba yan. Maliliit. Dito. Ay, iba. Rubber shoes ang gusto ni Angel. Wala. Kulang dito. So, dito damitan. Puro mga damit. Wala na dito yung sapatos. Ito, mga t-shirt. Wala na dito. So, ayun. Nawala na yung dalawa. So, saan nagsuot yun? Nawala na. Ay, na, ito na pala. Wala kayo makitang sapatos. Namili na lang. Yan, namili sa...
Doon lang sa kabila tayo. Para total, para diretso na tayo.
Yan, na. Yan, mga idol, at naglipat kami dito sa may new one. Yan. Dito sa taas at dito maghahanap ng sapatos si Angel. Kasi doon sa Prince ay walang makita. Walang mapili. So, dito baka marami dito. Dami pati namimili dito. Ayan ah. O, yun. Madami nga dito. Oh.
O, yun. Ang bilis ni Angel, nawala na. Yun, naghahanap na. Baka may mapipili na dito. Ayun.
Ano size mo? Tingnan mo.
38 nga.
38 yan?
41 yan.
Walang ano, ganyan yung
34.
30 pa. Anong size mo?
38.
38 na size mo?
35. 35.
Oh, ay, parang maliit itong 39 na ito ay.
39.
Oh, parang maliit ay, oh.
Ano nga?
Oh. So, oh, parang maliit ay.
39 yun.
39. Sukatin mo.
Eh, isuot mo na yung paa mo.
Pwede naman sukatin niya na eh.
Hindi na maisuot ay. Ay, malaki.
Ayan. Ah, malaki sa iyo, maluwag.
Malaki, hindi talaga. 30, ano lang talaga siya.
39. 38 lang ako.
38 lang talaga siya. Ito yung ano din.
O di maghanap ka noon, baka may size na ka noon.
Ay, Angel. Parang malaki sa iyo.
Sukat, sukat. Sige, sukatin mo. Libre sukat yan.
Hindi lang.
Huwag lang putikin ang paa.
Tanggalin mo tali.
Tanggalin mo ang tali yan.
Oh, hindi mo magkasya yung pag pinagsiksikan mo.
Sige pa nga, oh. May videos pa lang to.
Ha?
Sige pa nga, may videos pa lang to.
Hindi ah.
Sikip.
May videos pa lang to. Tingnan mo.
Anong size yan?
Wala kang size to.
Masikip?
May videos pa lang. Walang size eh.
Maganda sana.
Sa'yo bagay yan.
Hindi niya gusto yung kulay. Bayaan mo siya mamili ng kulay.
Hindi, gusto niya kasi maganda nga kulay. Kaso lang ay, ano size?
Wala kang size.
Masikip nga.
Wala na dyan. Maliit na rito.
Yan.
Yung mga gagamitin na lang, wala makita ng sapatos. Walang kasukat ng sapatos. Yung gamit na lang, yung gagamitin sa school. Para pagpasok yung sa school.
Ballpen. Ilagay mo nga doon sa basket yan.
Ikaw na, mamili ka na.
Ikuha mo rin ako ng ano, gagamitin ko. Wala na akong gagamitin ballpen doon.
Yun, magpapa-counter na.
Yung mga sapatos din dito. Sapatos ni Angel. Ayan. Daming sapatos. Mga idol, at walang makitang sapatos ni Angel. Ito na. At magmimerienda na kami. Dito na. Magmimerienda na lang. Anong binili?
Siupaw.
Bubuksan mo na. Kainin na dito yan. Huwag nang dalahin sa bahay. Yung sa iyo, kainin mo na sa iyo. Yan. Dito na lang kami magmimerienda, mga idol. Oh. Nagutom na sa kahanap ng sapatos ni Angel. Walang magkasya at wala ring magustuhan. So, si Ate Monica na lang daw ang u-order. Yan, merienda na, merienda. Yan, kain po tayo mga idol. Merienda time, siupaw. Ayan, si Miss Panoli, nagmimerienda na rin. Oh. Siupaw. Tapos yung dalawa ay pasalubong sa bahay kay Monica at saka kay Lemar. Dito lang kami kumain at nakakauhaw na eh. Nasaan sa drinks mo? Ay. Ano, kain po kayo, siupaw. Sarap ng siupaw dito. Malambot ang tinapay ng siupaw. Ayan, oh. Kain po kayo guys. Sa mga minamahal namin viewers, kain po kayo. Yan, kasama namin si Angel. Ay, si Mrs. Panoli nakatayo doon. Ako naman ay nakatayo din dito. Simpleng merienda lang mga idol. Hindi na kami pumasok ng Jollibee. Walang pan Jollibee. Siupaw lang ang kinaya. Dito lang kami sa isang kanto mga idol. Diba? Simpleng merienda, pero busog ka. Ano, sarap, no? Malambot ang pagkakasiupaw. Bus na. Sa loob lalagay yan, sa loob. Lipat mo sa loob yan, lipat sa loob. Mga dala.
Lagay mo man to Angel sa bag.
Lipat sa loob. Yan. Uwi na tayo, uwi na.
Yung kapanuli.
Yan, mga idol, mga Panoli Friends, so ito na yung sapatos na pinapangarap ni Angel. Kasi yung nakaraang vlog natin ay, yun nga, at na-vlog natin na siya ay umorder sa Shopee o sa online, ay napiki siya. So ngayon, si Monica na nag-order mismo sa online at ito na, dumating na mga idol. At tama naman yung size, at tama naman yung kulay, tama yung kanilang order. At ito, mura lang siya, mura. At ngayon ay ibibigay natin kay Angel.
Magsimba ka kaya ngayon.
Yeah. Kasi sa kanya talaga ito. So na ito si Angel. Oh, Angel, yan, ayan na. At ayos na, may magagamit ka na sa school. Oh, di ba? Yan ang sinasabi ko sa iyo. Kaya kailangan pag kayo order ng online, kay Ate Monica ka magpapatulong. Medyas. May medyas ka pa. O, yan. Sa susunod, medyas naman para magamit mo sa school. O, yan. Ano masasabi mo?
Salamat po kay Panoli.
Yan. Meron ka nang gagamitin sa school.
Gagamitin ko.
Yan.
School.
Grade 8 na ito pang ngayong pasukan. Bukas ay papasok na siya. Talagang abot na abot pa rin. So bukas ay gagamitin mo yan o sa isang araw?
Sa isang araw.
Kasi pang PE.
Pang PE ko.
Ah, pang PE mo lang yan gagamitin. Yung regular na araw, meron ka nang gagamitin.
Nagpatay ka na.
Yan. Yan. Salamat kay Angel at mag-aral na mabuti para matupad ang mga pangarap sa buhay. O, diba? Meron ka ng sapatos. O, galing. Yan mga idol, mga Panoli Preso. Suot na ni Angel ang kanyang bagong sapatos. Galing. Ganda. Kasyang-kasya sa'yo, no?
Ah.
May medyas pa. Yan. O, galing. Yan. At papasok na siya sa school ngayon. Anong oras na ngayon?
5:32.
5:32. Ang maaga pang klase ninyo ngayon. Yan.
Wow.
Unang araw sa school ni Angel. Yan. Mag-aral na mabuti para matupad ang mga pangarap mo sa buhay. Yan. Galing. Yan, yan, yan ang kanyang uniform. Yan, galing. Okay, let's go. Pasok ka na. Yon, papasok na siya sa school.
Wow.